Dami na namang ginawang katarantaduhan ngayon ng mga Duterte. Ano ba naman yan? Alam niyo, sa totoo lang, dapat kumilos na ang gobyerno eh. Dapat gumawa na aksyon ng gobyerno. Ba, hindi na maganda yan, ano? Grabe na yung ginagawa nila. Fake news, illegal drugs, lahat. Parang nasa kanila, prostitution is, pati ano, lahat nasa kanila na. Wala na yata pag-asa itong mga putang ina itong mga Duterte. O ngayon, si Pulong naman ang nagwawala, di ba? Huwag niyo sabihin mga puki ng ina niyo, mga D D S kayo. Hindi si Pulong yan. Mga kupal kayo. Dapat kumilos na ang gobyerno. Kumbaga, eh, bigyan na ng ano, ng personal action yan, ano? Pa, hindi na maganda yan, ano? Damn. Damn it. Damn it. Healing Ann. Kamusta na, Healing Ann? Pang-aabuso na sa karapatan ng pantao yan. Puta na. Dapat gumawa na ng aksyon ng gobyerno. Puta, bawal na bawal yan sa isang mambabatas natin. Tandaan ninyo. Ang pumasok sa loob ng mga bar. Nasa batas natin yan. Hindi na dapat sinususpindi yan. Tinatanggal na yan bilang kongresista. Ginawa-gawa niyo yung batas niyan. Tapos yung mga kongreso, tsaka yung mga mayor, mga pulis, argabyado naman yung iba, di ba? Yung ibang pulis nga, pagka nauhuli sa bar ng mga kapwa nila, gina, dinadaan sa batas eh. Anak ka ng teteng. Wala na yatang ano to? Paano na tayo ngayon? Di ba? Paano na tayo ngayon kung ganyan ng ganyan? Kawawa naman yung biktima na yan. Ano? Sa Davao pa uli nangyari. Abuso sila sa kapangyarihan. Alam, alam ninyo, dapat dyan. Kasuhan na. Katulad ni Sara, ilababa nyo na yung ano para mataraugan na sila. Hindi yung inuunti-unti pa ng gobyerno.
Ibigay nyo na yung nararapat na justice para sa taong bayan. May susunod pa yan. Baka sa susunod na araw, si Basti naman yan. Anak-anang teteng naman yan, no? Hindi ba? Ay, nako. Wala na talaga tayo. Pinaglalaruan nila ang batas natin, Diyos mio. Dinadaan tayo sa dami ng ninakaw nilang pera at kapangyarihan. Nakita niyo yung ginawa nung kanyang kapatid sa Kirida. Hey Ed, di ba nagpalabas ng post alarm na may susugod sa loob ng bahay ni Duterte? Putang ina. Abuso na yun, ano? Abuso na sa kapangyarihan yung ginagawang ganyan, no? Sa totoo lang, pang-aabuso na yan. Hindi na maganda yan, ano? Dapat kumilos na ang gobyerno. Alam ninyo, alam natin na may batas tayo na ang isang uh, public servant ay pinagbabawalan pumasok sa mga bar, sa mga disco pub, o sa mga kasa kahit saan. Be, pero bakit yan nakakapanakit pa, oh? Huwag niyo sabihin wala tayong batas niyan. Hindi ba kapag ang pulis nakita sa loob ng bar at naka-uniforme o naka-civilian man, sinususpindi ninyo? Eh yan, pananakit na yan. Pagbabanta pa yan. Wow! Hindi na maganda yan, ano? Rebisahin niyo naman ang batas ng tao. Hindi lang para, ang batas ay hindi lang para sa kanila. May batas tayo dyan. Anak-anang teteng. Ano kayo mga senador, kongresista? Hindi nyo kaya yan? Sundin nyo yung batas. Kung sino ba namumuno sa kongresista, oh, sundin nyo yung batas. Patawan nyo ng parusa si, ano, si Pulong. Suspindihin ninyo o kaya tanggalin nyo na sa serbisyo. De. Kayo, gawa kayo ng gawa ng batas. Ayaw nyo ipatupad. Anak ka ng teteng naman, no? Alam nating may batas tayong ganyan.
Tignan nyo, puputok yan. Hindi lang puputok yan, yung batas natin tungkol sa Kongreso at saka sa Senado. Tayong mga sinasabi na, kayong mga public servant, ay hindi kayo pinapahintulutan ng ating gobyerno, pulisman o kahit na ano na ahensya ng gobyerno, na pumunta sa ganyang lugar. Lalo na't mananakit ka. Okay lang kung pumunta ka, uminom ka, pero manakit ka, mabigat yan, ano? Public servant ka, putang ina mo, Pulong. Baka hindi mo alam yung sinasaktan mo. Isa sa bumoto yan, kupal ka. Kupal kayo mga Duterte. Kupal. Abusado kayo sa kapangyarihan. Nakakahiya kayo. Magnanakaw na nga kayo. Nakanang putang ina. Nananakit pa kayo ng mga... Ano ba namang klase kayong... Dapat kayo pinagpapatay na ng taong bayan eh. Nil- nililitis kayo ng taong bayan eh. Sana dumating yung araw yun, litisin kayo ng taong bayan. Taong bayan na papatay sa inyo. Dapat may matuwa sa inyo mga M P A, pagbababaril nilang kayo eh. Putang ina, yan ba, yan, yan ba ang i-, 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 ano namin na ano sa inyo? Gusto niyo pang maupo sa matataas na posisyon? Eh mga kupal pala kayo, di ba? Maliwanag na kupal kayo mga Duterte. Nako, Diyos mio. Dumating sana yung araw at yung oras na ang papatay sa inyo mga taong ano, taong labas. Tambangan sana kayo ng mga M P A. Di ba? Yung mga M P A dyan ng mga matitino. O ayan o. Pwede nyo nang tirahin si Pulong. Putang ina. Abusadong kongresista. Di ba galit kayo sa mga ganyan? Sa mga abusado? O ayan na, tirahin ninyo. Buisit na buhay yan. Papasok ka? Pasok to pamangkin ko. Papasok sa ospital. <laughs> Dala yung gamit. Nakanang tupa. Trending ka, baka kala mo. Abusado kang kongresista. Magnanakaw ka na, abusado ka pa, mananakit ka pa ng... Diyos mio naman. Nasa inyo ng lahat ah. Garapal ng pag-uugali, mana-mana lang kayo. Putang ina ninyo, mga Duterte. Kumilos naman ang gobyerno natin. Patupad ninyo naman ang batas ng Kongreso o ng Senado. Huwag kayong maging bulag-bulagan.
Antayin niyo pang mapatay yung tao bago kayo kikilos? Dapat yan, automatic yan, tanggal na sa serbisyo. Public servant ka, putang ina mo, Pulong. Serbisyo ka ng bayan. Binoto ka nila. Baka yan sinasaktan mo, isa sa bumoto sa'yo. Buwak ang ina mo. Nakakarimarim ang mga ugali ninyo. Pamilya magnanakaw, pamilya abusado, anak, pamilya mamamatay tao. Wala kayong puwang sa Pilipinas, magsilayas kayo. Naka ng putang ina, kawawa naman yung tao. Physical injury lang, putang ina ang ikakaso ninyo. Bay, putang ina. Malinaw pa sa ilaw ng bumbilya yung ginawa mong pang-aabuso, no? Tanda mo, Pulong. Public servant ka. Mas maganda. Tayo na niya. Mas maganda yan, di ba? Pero to, mga abusado, mga magnanakaw na, wala na nga kayo naitulong sa uh, Davao. Putang ina, ganyan pa attitude ng mga Duterte. Putang ina nyo, nararap. Deserve nyo nga lang talagang makulong. Pamilya kayong makukulong. Puki ng ina nyo, mga Duterte kayo. Deserve ninyo yan. Tapos, ang kasama mo ngayon, drug lord na naman, nando doon. Anak, anang pete ko. Hindi ba ba halata na ikaw ay drug lord? Garapala na yan, ha? Parang duwag yata ang gobyerno natin na arestuhin yung putang ina niyan. Kung sa akin yan, putang ina. Paglalagyan ko ng bala sa ulo lahat yung pamilya na yan, eh. Kumilos naman ng gobyerno. Diyos mio. Andyan ang kongreso, membro ng kongreso, tanggalin nyo sa serbisyo. Para hindi makita, tanggalan nyo ng bodyguard, tanggalan nyo ng serbisyo, tanggalin nyo lahat. Nako, si Matubang parang kilala ko yan, ha. Tangina to mga to. Abusado, di ba? Dapat ang kongreso kumilos ngayon about dyan sa kaso ni Pulong at saka ang Senado. May karapatan ng Senado. Dapat yan ipatawag. Tanggalin sa serbisyo. Hindi na kinakailangan pa ang bigyan ng ano yan. Ipatawag. Right now. Dapat dito sa Amerika, sa Canada, sa Australia, sa Japan, o kaya sa South Korea, pagka ganyan nagkakaroon ng ano, problema ang mga public servant, pinapatawag kagad.
At pagka na, nakita ng video, nakita ng video o pananakit o paghamba, tinatanggal kagad sa serbisyo. Sa atin lang kupal ang batas eh. Anak-anang teteng naman, no? Ang mabagal ang batas sa atin. Inaantay niyo pang mapatay yan. Baka sa makalawa o isang linggo, makita niyo lang yung tao na yan. Wala na, nawawala na pala. Anak anang teteng, di ba? Pag nag-file ng kaso yan, pagbabantaan ng buong pamilya niyan. Ganun lang ang mangyayari, di ba? Ay, Eileen, kamusta na? Ayun, oh, tignan mo, umarangkada na naman mga Duterte, di ba? Ganyan gagarapal ang mga ugali. Mananaksak, mananakit. Eh, eh bawal silang pumunta sa mga ganyan public ano? Dahil public servant sila. Anak, anang tupa naman itong mga Duterte to. Kung ganyan ang ganyan ang gagawin natin ng mga ano, public servant, ay wag na tayo magbotohan. Di ba? Wag na tayo magboto, naglolokohan lang tayo eh. Dito sa Amerika, hindi po pwede yung ganyang attitude. Mananakit ka? Eh yung nga lang kumuha ka ng pisong dolyares eh. Tanggal ka kagad eh. Anak anang tupa. Di ba? Namumuli, talagang namumulitika na sila. Naghahanap na lang sila ng damay. Punyetang buhay itong mga Duterteng to. Sumobra naman ang yabang ninyo. Baka makatagpo kayo ng ano, ibang tao. Grabe itong mga Duterte to. Garapal. Kung ano. Hindi nag-iisip na siya ay public servant. Mananakit ka sa ganung bar. Ang issue pala dyan eh, ginamit mo yung babae, pagkatapos mo gamitin yung babae, ang napag-usapan, tatlong libo, ano, tatlong, labing tatlong libo ang ibabayad mo. Tinira mo yung babae, isang libo lang binayad. Hindi mo pa tiniway, sana tiniway mo na lang. Di ba? Ang usapan, trese mil, binayad mo isang libo, eh fifty-one billion ang ninakaw mo. Grabe. Sana eh, tinira mo na lang yung babae, iniyot mo na lang libre. Diba? Tapos mamumukpok ka pa nung, ng bugaw ng bar. Siyempre magagalit nga naman yun. Siya nagbigay sa'yo ng babae. Ang usapan, thirteen thousand. Tapos babayaran mo isang libo. Diba? Samantalang ang dami-dami ninyong ninakaw na pera sa bayan. Maawa ka naman sa puki ng babae, di ba? Punyetang buhay ito. Naghahanap buhay lang. Na, nabara, no? Nabaritos pa. Kinakalakal na nga yung puki. Anak ka ng putang ina, nabarat pa. Punyetang buhay to, oh. Putang ina mo, pulong, mamatay ka na. Hayop ka.
Tangina, hindi na kayo naawa doon, nagpuputa na nga, anak ka ng putang ina. Ibang klase naman yung nangangaliwa sa nagpuputa, no? Yung nangangaliwa, sinasadya, pero yan talagang ginagawa. Para gawing hanap buhay, puke ng ina mo, pulong. Hayop, di ba? Hayop ka. Ang sarap mong tirahin. Ang sarap mong tirahin. Sarap mong pugutan ng ulo. Ako? Bigyan nyo lang ng pagkakataon maging berdugo, ay pupugutan kita ng ulo, hindi kita katatakutan. Animal ka. Pag sinabi ng gobyerno, tagapugot ako ng ulo, pupugutan ko ng ulo lahat ng mga Duterte. Halimbawa, ginawa nila akong berdugo, ay putang ina ninyo. Magmula sa kaapu-apuhan nyo, pupugutan ko kayo ng ulo. Hindi ko kayo katatakutan. Tang ina mo. Hayop ka. Garapal kayo. Nagputa na nga, binaratilyos yung pa yung puki ng babae. Tapos nanakit ka pa na. Putang inang buhay to. Yung mga N P A dyan, tirahin nyo na yan, ano? Painaantay nyo yan. Putang ina, abusado. Maliwa, maliwanag, naggarapalan yung ginagawa nyo. Abusing ano yan eh. Ayun itong mga taon to. Ang sarap dikdikin sa ano, Almirez, sa mga buwakang ina. Ang sarap ilagay ang mga ulo sa Almirez tapos paluin ng pambayo ng kahoy ng malaki. Ay, Diyos me. Sarap dikdikin. Hindi na naawa doon sa mga naghahanap buhay. Punyeta. Parang walang pakialam sa buhay ng may buhay eh. Gusto nila sila lang eh, di ba? Ba't pakwan kinakain mo, Edmond? Alam nyo kung machichempo ng mga N P A to, mga taong labas, itutumba to mga hayop na ito eh. Abusado, sobrang abusado, di ba? Itutumba to mga, malamang ko ganun gagawin ng mga N P A dyan. Pag na, natsyempo niya, itutumba yan eh. Kongresista, mga kongresista dyan, dapat patawag nyo kagad ngayong araw na ito. Huwag nyo nang antayin ng eleksyon. Abuso yung ginawa niya, no? Malinaw pa sa ano yan, ano? Anak, anang tokwa naman talaga.
Di ba? O paano kaya kung maging pangulo din niya si Sara? Di ganyan din. Wala na, hindi na bababa sa kapangyarihan yan. Mananatili na yan bilang presidente, no? Sige, pag may lumaban, papatayin ko. Ganun lang pananakot niya sa atin, di ba? Buti na lang. Taina nyo. Buti na lang, talo na yung partido. Oo. Kakain na raw kami, di ba? Taina mo, Pulong, wag lang, wag lang sabihin ng gobyerno, wag lang humanap ang gobyerno ng berdugo, tagaputol ng ulo. Mag-a-apply ako, tangina ninyo. Hindi ko kayo katatakutan patayin, mag-a-apply ako. Pag sinabi ng gobyerno, kailangan ng tagapugot, tagabitay, tagaputol ng ulo, ako na mismo mag-a-apply. Double application pa iaano ko. Tangina ninyo. Hindi ko kayo katatakutang patayin pagka ganyang mga ugali ninyo. Pag sinabi ni B B M, kailangan natin tagapugot ng ulo. Oo, meron na, nakita na. Ando doon, no, nag-a-apply. Naku puta, ina ninyo. Katakutan ninyo ako at hindi ko kayo katatakutan. Sarap-sarap ng buhay ng maraming pera, pero yung maging abusado, punyeta kayo. Hindi ba? Mali. Tama ba ako? May pera na kayo lahat-lahat, mga hindi puta kayo, nakapagnakaw na kayo sa kaban ng bayan, nagiging abusado pa kayo. Grabe naman kayo. Dong, sobra naman kayong abusado, di ba? Garapal na kayo. Hmm. May pera na kayo lahat-lahat, nagnakaw na kayo ng pera ng bayan, tapos ganyan pa. Ay nako, Diyos mio. Kakain muna ako, mamaya na natin ituloy yan, magla-live ako. Tatalakayin natin yung hayop na yan. Diyan ka muna, Edmond, nakikakain muna. Ay, Eileen, kakain muna ako. Nabubwisit ako sa mga hayop na yan. Ang sarap pagtatanggalan ng ulo. Sarap ihiwalay ang mga ulo sa lieg. Abusadong malinaw eh. Di ba? Dinadaan yung kapangyarihan nila tsaka yung mga pera nila para makapanakit ng kapwa-tao natin. Huwag na huwag mong gagawin sa akin yan. Ako, papatulan ko kayo. Hmm. Hindi ako pinanganak ng duwag. Kung kaya niyong gumawa ng katarantaduhan, kaya ko rin gumawa ng katarantaduhan. Huwag na huwag ninyong gagawin sa akin yan. Hmm. Yung ganyang style, may paglalagyan kayo sa akin. Baka ilagay ko kayo sa sako. At isi- isilid ko kayo sa septic tank. Putang ina ninyo. Diba? Hindi lahat ng kaharap nyo ay mabait.
Abusado, malinaw na abusado. Garapal. Diyan muna kayo, kay kakain muna. Bago ko pagmumurahin yung mga Duterte. Ina ninyo mga Duterte, mamatay na kayo.